Mga kabutcher, ito naman yung napakasariwang tupa mga kabutcher. Ganda oh. Daming ano niya, yung fats niya. Hindi tawag yun, ginagawang pang barbecue dito yung nahalo sa burger. Ano. Tsaka shoutout pala dun sa mga napupunta sa malalaking branch ng ano, company namin. Medyo nakakapagod lang yun, tsaka marami kayong gawain dun. Pero alam ko pag nasa malaking branch ka, mga kabutcher, pag nandito na kayo, may ano yun, kung anong trabaho nyo, kung beef cutting na kayo, beef cutting kayo. Pag uh, lamb cutting kayo, lamb cutting lang kayo, may ano yung category. Hindi katulad pag sa small shop ka, lahat yun. Pag marinated item ka lang, marinated item ka lang nun mga kabutcher. Kaya yun ang pinagkaiba sa small shop tsaka sa malaking branch. Kaya yung kaibigan ko ngayon na nagchat-chat, tsaka lang hanggang matuto ka. Medyo ang pangit lang dun sa malaking branch, mas maraming overtime. Kaya yun ang pinagkaiba mga kabutcher. Sa small shop naman tulad dito sa akin, maliit lang na shop. Saktuhan yung uwi namin, walang overtime. Kaya ano na lang yun, be patient na lang tayo. Yun lang mapayo ko sa inyo. Patience na lang tayo mga kabutcher. Kasi pag wala tayong patience, laging may overtime. Kasi yung overtime dyan, halos wala kaming bayad dito sa overtime. Yun ang pangit lang dito sa kumpanya namin, yung mga overtime wala. Kaya tiis na lang, bawi na lang sa minsan sa break. Ganun na lang ginagawa. Bawi ka na lang sa break mga kabutcher. Tsaka yung mga gustong mag-apply pala ngayon, hiring ngayon yun mga kabutcher dun sa pinag-a-apply namin yun. Kasi baka patapos itong Ramadan, matapos yung mga, mga April, darating yung employer dyan, mga April to May. Kaya March, ewan ko, pag maaga sila dumating, bago mag-Ramadan, mas maaga ba, February pa lang, mag-interview na pala. Kaya mas maganda, magpasa na kayo ng mga ano nyo, requirements nyo, para masali kayo sa interview. Kasi pag mag-apply kayo, hindi naman kayo agad-agad makaka-alis kasi nga processing pa ng visa niyan. May medical pa mga kabutcher. Paano pag hindi kayo pumasa sa medical? Paano pag hindi pa kayo pumasa sa interview? Yun ang pinaka ano doon mga kabutcher. Kaya magpasa lang kayo, malay nyo, di ba? Tuloy-tuloy lang ang pangarap. Maging butcher dito sa ibang bansa. Saan man kayo mag-apply sa malaking bansa, maliit na bansa, tuloy nyo lang. Yun lang mapapayo ko sa inyo. Kung saan tayo palarin, tanggapin natin. Kaya itong iniiwa ko, ganito lang trabaho namin dito. Ganyan kapag nasa maliit na shop, hindi ka nagmamadali, nakakapag-video ka pa sa malaking shop, halos hindi kayo makapag-video kasi busy lagi. Makapag-video ka lang doon pag seniority ka na.
Pag uh, assistant ka na ng bisor, kasi respetuhin ka na rin nila eh. Tapos pag alam mo na lahat ng trabaho, yun ang pinagkaiba doon. Kaya, sipag na lang tiyaga tayo mga kabutcher. Pero ito yan, tingnan nyo, ang bilis lang hiwain, pero pag kayo maghiwa nito, mahirap na ito mga kabutcher, lalo na sa mga hindi pa nakaranas ng kambing at saka tupa. Itong mga natira na to, ibabay parts pa yan mga kabutcher. Hindi ganyan lang iwan yan, mga by parts pa yan. Hindi ko na papakita sa inyo, kaya hanggang dito na lang. God bless mga kabutcher.